Kwento ng Bayan
Kwento Bayan Ko.
Manood, makinig, matuto. Manood, makinig at matuto. May aral natin ang kwento ng bayan ko.
Oh, oh, Omito for the beat.
Lahat tayo'y may pamilya, bawat isa ay mahalaga. Sa hirap man o ginhawa, tayo'y magkakasama. Lahat tayo'y may pamilya, bawat isa ay mahalaga. Sa hirap man o ginhawa, tayo'y magkakasama.
Magandang araw, mga bata! Ako si Teacher Dem, ang inyong Teacher Fairy! Ano nga uli ang pangalan ko? Wow! Magaling! Kumusta kayo mga bata? Wow! Ngayong araw ay may masaya kaming kwento para sa inyo. Pero bago yan, magtatanong muna ako. Mga bata, nakaranas na ba kayo na umalis ang inyong magulang? Hmm, saan sila pumunta? Ay, ang layo naman! May dala ba silang surprise o kaya'y pasalubong pagdating nila? Wow! Ang galing! Ano ba ang inyong paboritong pasalubong? Ay, ang sarap naman ng tsokolate! Alam niyo ba mga bata, may kilala akong bata na mahilig din sa pasalubong. Ngunit, bihira o kakaiba ang pasalubong na paboritong-paborito niya. Hmm, ano kaya ang paboritong pasalubong ng batang ito? Tunghayan natin ang masayang kwentong pinamagatang Ang Paborito Kong Pasalubong!
Hello! Magandang araw! Ako pala si Marla. Ano nga ang pangalan ko? Tama!
Hay, panibagong araw na naman. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na linggo pa. Ang bagal naman ng araw. Ang tagal tuloy dumating ng pinakahihintay at pinakapaborito kong pasalubong.
Mga anak, halina kayo! Handa na ang pagkain.
Good morning, Nay!
Good morning, Nay!
Good morning, mga anak.
Mm. Wow!
Our favorite!
Our favorite!
Crispy Chicken Joy!
Adobo! Tinolang isda!
Magdasal muna tayo bago kumain.
Iyan ang araw-araw na senaryo sa tahanan ng pamilyang De Jesus. Masaya at nagmamahalan ang kanilang pamilya. Sa isang simple at komportableng tirahan sila nakatira. May malambot silang kama. Toot, toot! May aircon ang kanilang silid tulugan. Marami silang laruan. At may magaganda at bagong gamit.
Mga anak, araw ng linggo ngayon. Saan niyo gusto mamasyal pagkatapos nating magsimba?
Punta tayo sa mall, Nay!
At kakain tayo sa restaurant.
O sige mga anak, magbihis na kayo.
Hi! Napakasaya naman talaga ng pamilya nila. Sana all! Ngunit sa kabila nito, nakaramdam pa rin siya ng lungkot. Sa tingin ninyo, mga bata, bakit kaya malungkot si Marla? Hmm, alamin natin!
O anak, tulala ka na naman.
Namimiss ko lang po si tatay, Nay. Ang lungkot pala kapag seaman ang tatay. Palagi na lang po kasi siyang wala, lalo na sa mga family celebrations na we're meant to be together.
Birthday mo.
Ha? Birthday ko?
O anak, nung birthday mo, wala ang tatay.
Ah, oo nga po. Naiinggit po kasi ako, Nay, sa mga kaklase ko at kaibigan ko. Hatid sundo sila sa paaralan ng kanilang tatay.
Kami rin, Nay.
Miss na miss na namin si tatay.
Kahit maalon, mainit, tinitiis yan ni tatay upang mabigyan tayo ng magandang buhay.
Oh, ang tatay niyo!
Tay!
Ay,
Tay!
Tay!
Salamat at tumawag ka, mahal.
Mabuti naman ako dito, mahal. Sa wakas at nagka-signal rin dito.
Tamang-tama. Pinag-uusapan ka namin ng mga anak mo. Miss na miss ka na nila.
Tay!
Hello mga anak, kumusta na kayo?
Tay, mabuti naman po kami, Tay. Alam mo ba, Tay, nanalo akong first place sa karate.
Ako rin, Tay! Marunong na ako magluto ng crispy chicken joy, tinolang isda at adobo.
At tay, alam mo ba, namasyal kami kahapon sa mall at kumain sa restaurant.
Wow! Ang galing niyo naman mga anak! Nakakatuwa kayo dyan. Miss na miss ko na kayo. Hayaan niyo, isang buwan na lang at makakauwi na ako. Bibilhin ko ang lahat ng paborito niyong pasalubong!
Tuwang-tuwa ang buong pamilya sa narinig nila. Sabik na sabik kasi silang dumating ang kanilang tatay. Hmm, ano kaya ang paboritong pasalubong ni Marla? Sino sa inyo ang makakahula? <gasps> Wow! Magaling! Excited na ang buong mag-anak na salubungin ang kanilang tatay. Maaga silang nag-abang sa airport.
Ate, ang tagal-tagal naman ni Tatay.
Hayaan mo na, kakalapag lang ng eroplano.
Ah.
Oh, ayun ang tatay niyo!
Tay!
Ay! Tay, sa wakas, nakauwi ka na.
Oo nga, bunso. Ito, marami akong dalang pasalubong para sa inyo. Lalong-lalo na sa iyo, kay kuya at kay
Wow!
Yes!
ate din.
Yes! Wow! Chocolate! Maraming salamat, Tay!
Oo, marami pa rito. Binili ko lahat ng paborito mo. Sa iyo rin, kuya. Ate.
Oh, wow!
Wow! Tay, maraming salamat. Pero Tay, hindi naman ito yung paborito ko. Dahil sa totoo, sa lahat ng mga dala mo, ikaw ang pinakahihintay at pinakapaborito kong pasalubong.
Mga bata, laging tandaan na higit na mahalaga ang pamilya kaysa sa mga bagong pasalubong na dala. Nagustuhan niyo ba ang aming kwento, mga bata? Wow! Magaling! Yay!
Lahat tayo'y may pamilya, bawat isa ay mahalaga. Sa hirap man o ginhawa, tayo'y magkakasama.
Ang kaban ng mga kwento ng bayan ko ay mula sa ani ng Bureau of Learning Resources at ng mga Learning Resources Management Section ng Kagawaran ng Edukasyon. Manood, makinig, at matuto.